Ang civil service sa makausap pa, magasaulog na usap sa tinuig ang mga kalihukan sa serbisyo sibil matagbulan sa Setyembre. Ang lokal na gamahan sa si Dakbayan sa si San Carlos nagpasiungda o mga duwa na sa kusog alang sa mga kawani niini Ini. Nag-iablihan niya itong Agosto 2013 dito sa City Auditor. Ang Servisyo Sibil sa Pilipinas nagsugod pinaagi sa pagpanday sa balaod ng Public Law No. 5, an act for the establishment and maintenance of our efficient and honest civil service in the Philippine Island ni atong Setyembre 19, 1900. Ang 2013, mo ang ikas 113 katuig na kasumaran sa Servisyo Sibil sa Nasud na nagdala sa tema nga Tatak bayani, isabuhay, ipagmalaki at ipagbunyi. Ang tibok bulan sa Setyembre nagapunting sa pag-usbaw, pagpakita o pagsaulog sa pagkabayani sa mga naa sa serbisyo publiko o pagbatigbabaw sa mga kasaysayan sa kadaugan o sakripisyo na naipatik sa tema karon tuiga. Si Government Head 1, Evangeline Karampatan sa Office for the Human Resource Management, ang buhatan na nagpasiugda sa maong kalihukan alang sa pagsaulog sa serbisyo sibil dini sa San Carlos. Muang mihatag sa usa ka mensahe alang sa mga miapil nga ng mga kawani. Siya nagtanayon na kinikalihukan ng pagpaugnat sa kusog sa mga kawani ang ikinahanglan maulang ang partisipasyon, kooperasyon o pagmakiangayon sa pagduwa. Dinhi wala hatagi og dakong bili ang mamahimong premyo kaysa pagpaguwas og singot sa mga magduduwa. O giawag ang tanan sa pagduwa, isip o salang kahensya. Pagkatapos sa mensahe, giablihan ni Madam Evan ang opisyal nga pagsugot sa torneo. Ang badminton pagaduwaon matag adlaw nga Lunes, Miyerkules o Biyernes. Samtang ang volleyball usab pagaduwaon matag adlaw nga Martes o Huwebes. Ang duwa magsugod sa alas 4 sa hapon. Pag ang mga magduduwa, hatagan ng no 30 minuto sa pagpangandam o pag ato sa public plaza, hindi ipahigayon ang mga duwa.